Nga guys, magandang hapon and then Happy New Year sa inyo lahat. Mamaya po ay putukan na. So, andito po ako ngayon sa aking mga alagang sisiw, mga nagpapatuka. Yun nga, may patay na naman ako isang sisiw, guys. Hindi talaga maiiwasan. So, yun po ay 25. So, ang namamatay na ay 5. 5 na. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ayan. Kawawa naman. Kung malaki na siya, oh. Kahapon nagpatuka ako, wala na, ngayon ko lang ito nakita. Kahapon wala pa naman patay. Yan. So kung kailang malaki na, saka may mga namamatay. Talagang hindi maiiwasan. Siguro guys, nadadagan na nung aking malaki. Kasi nga guys, yung aking maliit at malaki ay magkasama pero may division naman siya, may harang. Kasi nga, for the meantime, dito ko muna nilagay. Kasi wala pa siya lang kulungan. Ito guys, oh, ayan. Yan, ito yung mga maliliit ko. Kung nakikita nyo yan, ayan. Ayan, so may harang naman siya, may harang. So nangyayari, yung aking malaki, yan to guys, makikita ko sa inyo yung mga malalaki ko yan. Ayan, yung mga malalaki ko na. Ayan. So napakasikip na, di ba? So siguro, yun nga, nung isang araw nakita ko yung malaki nandito. Siguro lumipad sila dito. Kasi open to eh. Yan guys, makikita nyo. Open. So ito lang yung may harang. Lumilipad minsan yung malalaki. O baka nadadaganan, baka yun. Kaya yun ang kinamatay ng aking maliit. Sobrang sikip na nila dito kasi nga, ayan, oh, siksikan na sila kasi ang lalaki na nila. Hindi ko pa mailipat itong mga maliliit kasi wala pang kulungan. Ayan, kaya dito ko muna din nilagay sila. Ayan. So pa 20 na lang. 20 pieces na lang sila. Ang namamatay ay 5. Ayan, di ba? So lugi na tayo ng 5 piraso. Talagang hindi maiiwasan talaga. Kasi sigla ng aking mga sisiw na malalaki. So ngayon, itong aking bio 3, bibili na naman ako. Wala na naman, ubos na. Napakalakas na lang kumain. Hindi pa kasi ako nakakagawa guys ng organic nila. So yun daw sapal tsaka yung bualaw na pinanggilingan. Yun daw yung magandang ipatuka, lalo pag ganyang malalaki na, malalakas ng tumuka. So matakaw na. Yun nga guys, shinare ko lang din sa inyo. Then thank you. Then yan nga, magandang happy happy new year sa inyo. Ingat po sa mamaya mga nagpapaputok dyan. Ingat-ingat lang. Alright, thank you.